Iginiit ng Malacanang na hindi magpapatawag ng special session sa Senado ang Pangulo para masimulan na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Presidential Communications Office o ayon sa Presidential Communications Office, mula po kay Undersecretary Claire Castro, hindi umano maganda para kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na manguna sa pagpapatawag ng special session dahil sa usap-usapang siya ang nasa likod sa pagpapatalsik kay Duterte. Anya, dapat ang Senado ang humiling nito sa Pangulo. Aaksyon na naman ito ng punong ehekutibo kung mangyayari. Dagdag pa ni Castro, hindi naman malinaw sa konstitusyon kung pwedeng madaliin ang impeachment trial kahit naka-recess ang Senado.
Pag may session po, walang problema eh. They have to do. But during the recess, wala po sinasabi ng Constitution na you have to call for special session to proceed with the impeachment proceedings or with the impeachment trial.